Hello mga ka-agri, good morning. Ito yung tanim na duarf. Paano ba malalaman na duarf ang niyog o hindi? Kasi pare-pareho lang ang itsura niya. Ayan, nakita mo yan oh. Ayan, nakita nyo yan, mga niyog na yan. Yun. Halos wala kang makikita ang pagkakaiba sa mga niyog na ay na duarf at saka hindi. Ayan. Pag hindi mo talaga alam kung duarf o hindi ang iyong variety, hindi mo malalaman sa isang tingin kung wala kang alam talaga. Ayan. Ipapaliwanag ko sa inyo ngayon ang duarf, kung ano ang pagkakaiba niya sa hindi duarf. Ayan. Ang duarf, nakikita ninyo ganyan ang puno niya. Oh. Yan. Ito ay duarf. Itong tsurang ito ng niyog. Yan. Ayan. Ang palatandaan, wala siyang bungong malaki. Yan. Nakita nyo. Halos pantay siya diretso, wala siyang bungong malaki. Yan, ipapakita ko naman sa inyo yung hindi duarf. Ayan, ito naman yung hindi duarf. Hindi siya duarf na niyog. Ang pagkakaiba niya, ayan, yung bungo niya malaki. Ayan, nakita nyo. Malaki siya. Parang mas malaki yung bungo niya kaysa sa katawan. Ayan, nakita nyo. Ayan, oh. Kumbaga pabilog yung puno. Ang tawag niyan ay bungo. Malaki yan, ang bungo niyan ay malaki. Ayan. Ayan. Tingnan mo yung duarf, ipakita ko sa inyo. Ayan, ito yung duarf. Ayan, nakita niyo yung katawan niya, diretso. Straight lang siya, wala siyang bungo. Kaya ang advice ng mga taga PCA ay sa pantay lang siya pwedeng itanim yung duarf. At hindi pwede siya sa tagilid dahil wala siyang bungo. Hindi siya kakapit sa sa lupa ng husto kung nasa tagilid. Yan. Pero kung siya ay hindi duarf, kahit sa tagilid pwede mo siyang itanim. Ayan. Kaya mapapansin ninyo, ang pangkaraniwang duarf ay itinatanim lamang sa pantay at yung mga medyo dahilig. Ayan, nakita nyo yan oh. Pero kung titingnan nyo sa katawan, ayan, lumayo ko ng konti. Ayan, lumayo ko ng konti. Kung titingnan nyo sa katawan, parehas na parehas siya dun sa hindi duarf. O ayun oh, duarf, hindi duarf yan nasa na nakikita ng video natin ngayon. Ayan. Nakikita ninyo sa malayo na parehang parehas siya sa duarf ang itsura. Sa puno lang kayo titingin. Ayan. Pag nakita nyo ang puno ay diretso, Pati yung pinakang bungo niya ay diretso rin, wala siyang malaking bungo, yan ay dwarf. Oh, di ba? Ito yung hindi dwarf. Yan. Pinapaliwanag ko lang sa inyo ng husto para maintindihan niyo ng husto. Para kung sakaling kayo magtanim ng niyog na ano ay na Laguna Tall at saka yung dwarf, yan yung pagkakaiba, no? Nakita niyo yung bungo, ang laki. Pero pareha siya ng taon nung itinanim. Yan. Yan, yun lang yung masishare ko sa inyo. Thank you for watching.